On them private jets, taking trips, come back at 6, wake me and your child, and then won't lay today, make me wonder who you might have been playing with, makes me wonder who you think.
Hey guys, ayan, so muli ako po muli si Ate Jen. Ayan, so syempre mag-update po tayo ulit nitong ating iPhone. Ayan guys, so syempre guys, dito ulit tayo dito sa ZMB XC7. Ayan, so matik po pag nag-message po kayo, dito po kayo pupunta sa aming store. Ayan, so unahin natin ang package natin ng ating iPhone. Ayan, so eto po meron tayong charger and then meron po tayong 3 case. Ayan, so tatlong case, dalawang silicone and then isang clear. Matik po may kasamang clear. Ayan, and then po yung silicone po kayo na rin po pipili ng color niya. Ayan, so dito tayo sa iPhone 11 Pro. Yes po, meron po tayong 11 Pro 256. Ayan, ito po 11 Pro natin na 256, 18K na lang po siya. Yes, 18K. 18K lang po siya. And then kasama tong AirPods. And AirPods po, freebies lang to guys ha. Freebies. Ayan. And then, yung color po natin, meron tayong white, meron tayong black, and then green, and then gold. Ayan, so guys, super mura na po nito. Promise po, super duper mura. Ayan, so 18.5, ay 18K na lang po siya. And then, guys, sa mga malalayo po, hindi po makapunta sa store namin. Ayan, so nag-a-accept po tayo ng deliver around Metro Manila and then around the world. Ayan, so <laughs> wow, around the world. Ayan, so pwede po tayo sa Luzon, sa Visayas, ayan, sa Mindanao. Ayan, pwede po tayo mag-deliver doon via LBC po. And then sa around Metro Manila po, meron po kaming sariling rider, pwede pong i-deliver sa inyo. Siyempre po, babayaran nyo po yung SF dyan. Yes po, magbabayad po kayo ng shipping fee sa rider. Ayan, so pag sariling rider po namin, medyo mataas nga lang po siya ng unti. Ayan, so para sa safety din naman po yan ng unit. Ayan, so sa mga ayaw naman po ng masyado mataas, pwede po kayo mag-direct dito sa store namin. And then, kung gusto niyo bumababa, pwede pong Lalamove, pero kayo magbubook ng Lalamove. Yes, kayo po mismo magbubook ng Lalamove kasi pag once na kami po ang magbubook ng Lalamove, hindi po kami papayag. Alam niyo po ba kung bakit? Ayan, so nangyari na po kasi sa amin yan last time na so nagbook kami ng Lalamove. iPhone XR lang, iPhone XR lang naman yon pero hindi po nakarating sa pagdideliveran. Kaya so mas ginusto po namin na kumuha ng sariling rider para safe po ang unit namin and then makarating sa inyo ng safe. Ayan, so And then, yung mode of payment po namin, ayan, so pwede po tayong GCash, bank transfer, and then credit card, GGives. And so, sa mga gusto po mag-installment, yung installment po natin, credit card lang po, and then GGives. Ayan, yung sa GGives po natin is matic po, meron po siyang interest na 6%. Yes po, yung interest na po yun, hindi po yun sa amin napupunta, sa may-ari po ng GGives. Kung kanino pong GGives yung gagamitin natin. Like, kunwari po, yung GGives na ini-scan natin, yung may-ari po nun. Dun po mapupunta yung 6%. And then, sa credit card naman po, ang pinakamababang interest po natin ay yung BDO. Yes po, yung BDO po natin is 15% lang po. Good for 1 year po yun. And then, sa BPI po is 18%. And then, any bank po is 18%. Pag 6 months po, meron po 12% po sa BPI and then any bank. And then, pag BDO po is 10%. Ayan guys, kaya guys, ano po hinihintay nyo? Punta na po kayo sa store namin o kaya message na po kayo sa mga gusto magpa-deliver. And so, ilalagay ko po ang link dito ng aking Facebook and then ang aming Facebook page. And so, thank you so much. Bye guys!